Shout out.
Vlog.
Yun!
Si Pinas TV. Shout out mga idol. Saka yung kasama po natin sa ano, sila ni Master Prince, saka
Shout out, idol. Ayan.
Sila lang, pwede na doon.
ni Daniel Vlog, si Jones TV,
Si Kuya Rodel.
Kuya Rodel TV, Das
Dasmag.
Last one.
Maggutom.
Ayan, idol, malaki idol.
Yo!
Ayan.
Ay, laki nito.
Uy!
Okay mga idol.
Salamat po sa 100 viewers natin.
Labangon ko na ito sa'yo, Ron.
Pakalaki mo.
Oh.
Yan mamaya, iyan ko yan, shadow ko yan, idol. Yung mga idol, oh, grabe yung ano dito.
Labangon ko na. Ang laki, oh.
Masipag ka lang dito. Yung ulam mo, solve ka na talaga.
Sige na lang.
So, ito yung ano, ulam kayo mga idol, ayan. Ang daming makakuha ng ulam dyan.
Medyo lalaliman ko ng konti para may karpa tayo.
Ayun, mga gumagalaw, mga tilapia yan.
Oh, sige, sige daw, sige daw.
Lalim pa medyo malalim idol.
Ang daming karpa kanina.
Sigurado yan.
Dahil yung karpa, hindi ko nakakabol ah. Mabilis din.
Ang karpa kasi mabibilis.
Ayan,
Oo, mabilis.
Dito sa gitna sila kanina, sa gilid.
ayan, mga gumagalaw na yan. Tilapia yan, mga idol.
Bibilis yan sila. Hindi mo basta-basta maano yun. Lalo na pag kaya nila iangat yung dalan, angat nila yan.
Unless nasa mababaw sila na.
Ang nakaraan na butas yan ah. <clears throat> Grabe, buti hindi lumusot yung karpa, pinakamalaking karpa.
Sabi ko, pag nasa mababaw sila ay talagang madaling ano yun.
Reason Vlog, Share Dan Master, ang pupugi
Ayan,
Maraming salamat.
natin.
balik natin yung maliliit na yan.
Yun! Shout out kay Master Reason Vlog.
Yo.
Yun! Ay, andito pala ako mga idol!
<laughs> Shout out sa'yo.
<laughs>
Ayun mga master, tingnan mga master, marami tayong audience.
Yo. Siyempre, nagsanib sa mga ano.
Ayun, Birador Vlog, Ron Vlog, Vlogs
Yo.
Yan!
TV,
Yo!
<laughs> Wala.
Master Reason Vlog, ang pupugi.
Alam na. Pasas.
Ayun, siyempre ang ating lingkod si BFRK TV.
Okay, laki ah.
Yo!
Yo, let's go. Talaga naman.
Ang laki ng mga tilapia dyan, oh.
Yo.
Lalaki. Good size.
Isang ano pa lang yan, isang hagis pa lang yan.
Nahagis pa lang. Kalahati agad, no? Eh, ito sana yan. Kaya binabalik ko yung mga maliliit eh.
Ang laki ng mga huli ni ano.
Oo, ni Idol Gayo.
Mga idol, may 15 minutes ka kaibigan para umuwi ka na.
Grabe, ang lalaki. Hindi, ngayon ko lang, naalala ko nakakita ng mga ganyang isda.
Ako din, oo.
Okay.
<laughs> 3:30?
Yan po, shoutout sa mga viewers natin.
10 minutes ka ba?
Uy! Bukas pa. Bukas pa!
Shoutout to all viewers
Yun.
Sa 100 viewers.
from the world, from the Philippines,
Sa Korea.
Korea.
Japan.
Ay, mga idol, oh.
173 viewers. Shoutout po.
Tignan mo naman mga ano natin, ano.
Mag-comment po kayo.
Ayan. Oh.
Yo.
Comment down below.
Okay.
And send your address.
Grabe yung audience natin, ano? Kapaligid ni PR King.
<laughs> Yan.
Kaya tinatawag na King yan, eh.
Hagis tayo na ano.
Yo.
Grabe, oh.
Grabe
Ang dami niya, idol.
Gitnaan mo, idol.
Ang dami.
Walang kapagod-pagod mga idol. Galing na sa ano eh. Sa pagtitipon-tipon mga idol.
May pasok ka pa ba kayo? Opo, may pasok ko yan mamaya.
Meron pa yan.
Kailangan pa mag-ulog mama, kaya kailangan muna. Oh.
Makakuha lang tayo ng pangulam nila.
Si Master Friends, andyan na.
Diyan na si Master Prince, meron na.
Diyan na sila.
Hagisan pa natin doon sa malililim ng konti.
Oo, sa malalim, King.
Oh, doon, doon, doon.
Doon.
Dati nakakuha ko dito ng ano, ng hito.
Oo, dati ano? Dati. Sarap na naman ng hilo.
Dito, may ano dyan eh, may parang may karpa dyan.
Kaya nga. Sige lang, sige lang.
Karpa at saka.
Ayun, nakita yung mga buntot. Oh, ayun. Oh. Yung alam-alam, pakita natin.
Pero pagpunta natin doon, wala na yan. Usag sila sa malayo.
Ayan po yung mga ano, mga gumagalaw na yan, mga tilapia yan.
Doon sa malililim ng konti, sa kaya ko kaya hagisan.
Ayos lang, idol.
Subukan ko lang ha.
Lalim mo na lang. Oh. Ano yan sa bulsa mo?
Subukan ko lang hagisan.
Hindi na basa yung sa bulsa mo. Tignan mo yung sa bulsa mo. Ano yun?
Mas
Tamas. Ito may nabasa eh. Ayan, shoutout po sa 19 viewers natin.
Saan yung bulsa?
subukan natin hagisan ha.
Ayan.
Kung kaya kong hagisan doon sa malalim.
Master Friends, kunin mo lahat mga master.
Kayanin mo.
Yun, kinuha na namin, master.
Master, punta ka dito.
Yung mag-ano pa,
Tulungan mo kung ano.
maghagis pa sa gitna.
Hagisan pa natin yung ano sa gitna.
Ayan yung mga kasama natin, team natin, Team Harvest.
Sa gitna siya maghagis.
Ayan. Si Nads TV, si Birador Vlog, Racer Vlog, CJ Rivas TV, tapos
Yo. Yun! Yo.
Yun!
si Gael, King TV, yan.
Yo.
Yan po yung mga ka-team natin, mga idol.
Yo.
Basta may TV, yan na yun.
Pag wala pa kayo, bumisita na kayo sa mga channel ng mga yan.
Parang ano, sa brightness yata.
Idol.
Buti na wala yung makapal na ulap ko.
Ah, ito sa'yo, ito sa akin.
Wala na yung kanina eh.
Brightness mo.
Ayan, ulit
Idol, let's go.
Inayos ko kanina.
Let's go na mga idol.
Okay na.
Okay na?
Doon sa gitna. Sa gitna siguro.
Gitnaan daw ni kaibigan King.
Dami.
Yo.
Yo.
Gitnaan pa natin sa gitna.
Ayan, gumagalaw ko.
Ganda na ito.
Shoutout po sa 220 live viewers.
Ano yan, idol?
Shoutout kay Master Birador.
Yo!
Shout out po sa 1 million viewers.
Ay. Yo.
Shout out sa 5 viewers mga idol. Yun, isipan na po ni Master King.
Natawid ko na yan.
Yun!
Malalim, idol.
Sige.
Ingat dyan.
Gi, gi, gi!
Mulawin ko, sige. Kaya mo yan.
Ingat dyan, dol.
Kaya mo, kaya mo.
Sige.
Gawin mo dyan, idol.
Sige, sige.
Yan, yan, yan.
Sige!
Let's go.
Sige.
Sigurado, sigurado, malaking huli dito mga idol.
Sige, sige. Hop.
Gi, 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 gi! Up, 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 up! Oh, teka, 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 teka.
Yo.
Yun! Oo, oo.
Wala pa, wala pa. Sige, sige.
Shoutout po sa 300.
Sigurado na ni Master.
Yun! Malalim, malalim. Ito.
Lalim pala dito.
Grabe.
Punta ako dyan doon, oh. Punta ako dyan, naghagis ako. Lalim pala, no?
Yan.
Malalim pala yun.
Kaya pala, ang daming isda.
La, la, la.
Ay, ah, tinangay ka na.
Wala na, hindi na mabuhat sa ano.
Ano? Ramdam na sa ano.
Ah,
Karpa, karpa.
Masaya mo yung talaw.
akala mo nasa atin, pero isda yan.
Ano? Oh, grabe na, lumitaw na.
Ang laki, ang laki.
Gagalaw kayo.
Ang laki, ang laki. Super big, super big. Yun, super big. Super big fish.
Sa ating
See it, see it, see it.
Grabe mula yan.
Super big, super big.
Yun. Ay, grabe. Karpa yan.
Yun, super big.
Karpa yan, idol.
Karpa, karpa.
Karpa ko yan, master.
Karpa, karpa, there, there.
Sumabit na. <laughs>
That is a carfish, my friend.
Master, karpa ko yan. Siguraduhin mo.
Karpa koy, karpa koy.
Karpa ko, idol.
Yo. Yun.
Ay, yun. Lalim.
Yun.
Yun, karpa ko.
Allah, grabe naman yan.
Grabe, oh.
Ano, idol?
Allah.
Kaya pa?
Allah, kalaki. Yun. Talaga naman. Kaswerte ng kaibigan ko.
Swerte ng kaibigan natin.
Oo. Yun, may kahoy pala.
Pero idol, tignan mo naman idol, oh. Nanginginig yung ano, yung lala.
Oo, sa sobrang dami.
Ang dami, idol ah.
Marami yan.
Napusag tuloy. May kahoy eh.
Dami, dami, dami.
Ayos lang.
Shout out kay Mami Jo.
May kahoy kasi doon.
Shout out kay Mami.
Kaya ano?
Pero marami yan. Dami, oh.
Dami sana nakabusag na sila.
Allah.
Wow! Dami pa rin. Ang dami.
Allah, yun! Yun!
Eh, marami, oh.
Yun! Allah! Woo! Talaga naman.
Tingnan, tingnan, tingnan,
Gigi, gigi. Gigi.
Okay.
Yun!
Uy!
Ay! Ay!
Grabe.
Allah!
Ang dami. Shout out
Allah, grabe! Ang dami! Woo! Woo! Talaga naman. Woo!
Daming huli mga idol, pangalawang hagis.
Lagi ng tutubi. Lagi ng tutubi mga idol. Mga idol. Ay!
Yo!
La! Ayan na oh. Ang laki.
Ayun, si Master Friends, tsaka si Daniel Vlog.
Giant tutubi. 300.
Shoutout po sa 20 million viewers po natin.
Yo!
Kaya yung karpa doon?
Sino?
Yo, 303 sir. Sa akin 3 lang.
Yo!
<laughs> Lipat natin yung iba. Bluetooth yung iba, master.
Bakit dito sa YT magamit ko to, idol?
Yun, dyan oh, lagatan na yun.
Oo nga po, mami, ano? Hindi ko lang din, magkaiba ho kasi yung Facebook tsaka YouTube po, mami.
Si Master Friends, ayan oh. Friends.
Yun, 14 na yun. <laughs>
Marami.
Siyempre, ito po yung ating artista ngayon.
Yun, talaga naman, laki na kayo.
Kung wala sa ano, tubig, nakarami na ano.
Natin.
Kung hindi, ano yan, sumabit yan, no?
Ano to? Dito?
Tungkod ni Imaw yan, idol.
Ay, tama lang.
Pero swerte yan, master, kasi tilapia lang kinukuha mo, pati kahoy nakuha eh.
Para mabasa yung comment.
Yun, oh.
Siyempre
Allah, yun.
Tungkod ni Imaw.
Uy, yun.
Si
Shout out sa 80 viewers.
Tsaka ko naman po dyan.
Yung ano. Bigyan kita ng dalawa.
Daniel Vlog. Ayan, si
Isa, parati tayo.
Ah, sige.
Tuloy nakuha.
Ron Vlog. Ayan, si Ryzen Vlog.
Yan, kanina ka pa pa. Ay!
Ayan, si
Ba't
<laughs>
CK Rivas TV.
bumalik dyan?
Yo!
Ayun, saka si
Yun.
Laki, oh.
Nads TV.
Yun. Shout out.
Saka yung ating Birador Vlog.
Yun, rock and roll.
Siyempre, walang iba kundi ang ating commentator na si
Sarap yan na yan,
Yo.
ayun, Master Friends. Ayun, shout po natin lahat. Kasama natin si Air King.
Kulang ang breakfast sa akin.
Siya po yung ating ngayon, bida.
Dapat po.
Viewers natin dyan.
Wow.
Yes. Kung may ano sana, may hito o saka ano, karpa. Meron pa tayong panlagyan dito eh.
Oo nga.
May kahoy kasi.
Dalawa yung lagay natin, ito na yun.
Sayang. Ano, may kahoy oh. Matakas tuloy.
Ready na yan.
Kaya muna natin yung mga kahoy para hindi sumabog mga idol.
Sumilip ka lang dito. Nakagawan mo na ako.
Yo.
Nakuha ang karpa. Bali, bali. Sunod mga idol.
Ay.
Isa na lang natin para hindi isda ng napakaganda mga idol.
Yeah. Walang away, walang away.
Lugi, lugi. Lugi ba?
Hindi, pare. Yun, iwan, iwan.
Iwan.
Iwan ka.
Ang lalaki!
Ayun, mag ano po, mag comment po yung mga nandyan.
Uy. Dalawa na.
Yung mga sa mga pasilip-silip po dyan.
Yo, yo, yo.
Sama si
Kaya pabulong lang sa akin kasi isa lang naman.
Mga sir, kayo nung ibibigay niya, master?
Gusto mo yung malaki, sir?
Ha? Hindi, kasi may nag-aabang doon sa dorm namin eh, kaya na eh.
Shout out sa 16 viewers.
Manguhuli pa kami.
19 viewers.
Ha? Kaya nga.
Shout out.
Dala ako mamaya.
Ito, bigyan mo na ito, master, yung ano.
Yung tamang size lang daw.
Shout out sa 19.
Baka kunin pa ni Ronto eh.
Ayun, Jacob TV, shout out sa iyo, Papa.
Yun!
Yun. Yung mga kasama natin, mga ano to, ng
Akin na, master, akin na yan. Akin na yan.
Yun na lang sa baba
Philippine Army.
Baba yung akin.
Ayan, William Erking TV.
Oy, shout
Siyempre, yung boss natin. Yo! <laughs> Master Friends. Birador.
Yun! Rock and roll!
Ako naman, ako naman.
<laughs> Ikaw naman. <laughs> Master Richard Vlog.
Yun!
Ako ulit.
Yun! Yun! Yun!
Yo! Idol.
Yun! Yun! Yun!
Grabe, mabangis.
Wala na.
Ayun, enjoy lang po tayo.
1, 2, 3.
Yun!
Yung maliliit, i-release na lang. Para may pagkakataon pa lumaki.
Yun. Wala, hindi umabot ako ng 20.
24 sa akin.
Yo, ano kaya yun? Mami Jo, eh, napapayo na rin eh. Mami Jo, yun!
Nata ko. Kaya yung mga tlong ano.
Pangatlong panghagis pa yan, kuya.
Pupuno na to. Ha?
May pangatlong paghagis pa yan.
Lang, tumataas yun. Ay, oh, teka, oh. Oh, 260 oh.
Pero,
Mababa lalo yan.
YouTube.
Kaya nga.
Pagkatahimik lang, tataas.
Lugi tayo. Kailangan magpa-viral din tayo.
Para napapindot yung mga viewers, napipindot nila yung ano, yung ano.
Ala, kulang sa akin ng 10.
Agis ka ba niya? Agis ka ba niya? Agis pa na isa? Last na, last na.
Hindi, dalawa pa.
Dalawa pa.
Tatlo pa.
Yo!
Wala pa? Apat na?
Ay!
Yun sa ating 500 live viewers.
Yo!
Yo!
Five lang pala. Lumilipat kay Erickson.
Uy, shout out sa 31 viewers.
Ay, nag-11 na.
Yo.
Ala, ba't ganyan? Lugi, lugi.
Shout out sa 31 viewers mga idol.
Hindi ako nagla-live sa YouTube kasi wala talaga akong viewer.
Salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel.
<laughs>
Yun! <laughs>
Yo.
Kakaroon na niya, master.
Mag-comment lang po kayo, idol.
Yun!
Ating ayan, grabe naman. Uy, tatapang.
Angat mo pa, angat mo pa.
Isa-isa ko na para
Yun, angat, angat, angat.
Margareta Bisco.
<laughs> Maganda nga ito.
Huwag mo ako ipahiya.
Yun.
Maganda pag drinks mo.
Napakasarap ihawin ang mga idol yan. Napakalaki ng tilapia yun. Opo.
Yun, talaga naman.
Yo.
Lagay mga idol.
Payo.
Ay, Delaida.
Nabawasan ng isa.
Kanina nag-ihaw kami. Sarap palaba, no?
Bangawag yun.
Shout out po sa 30 viewers mga idol.
Lapitan shout out. Yun.
Naku, 21 na lang.
Maraming maraming pong salamat sa panonood ng aking
Mamaya makahuli ng karpa ko.
Yun.
live.
Easy lang pero ano, matambok ko mabigat ko.
Marami pong suporta mga idol.
Ay.
Andito po tayo ngayon sa spot mga idol.
Makahuli tayo ng karpa koy.
Oh.
Yo!
Yun!
Dito, dami oh.
Ayun.
Ayun oh, kita ng kalahati oh.
Sa ay, chum.
Ang dami nga dyan ah.
Kuya Rubil TV, Sherdan Guillem, Erking TV.
Yun!
Yo! <laughs> Ang lulupit.
Yun, 27 live viewers. Yun, Mami Jo.
Ang lulupit, idol.
Pwede na doon.
Ha?
Nagsama-sama yung ano.
Kaya.
See?
Ano, idol? Pa?
Isa pa, isa pa, isa pa.
27.
Sige pa, isa pa.
Hindi ko na tatanggal. Grabe, ano mga idol?
Hindi pa kita nahabol.
Yun.
Eh.
Shoutout po sa inyo lahat yan.
Yun! Yun!
Isang hagis pa raw.
Isang hagis na, wala na, okay na to.
Yun.
<laughs>
Uy, pares na. Uy, uy, 36.
Uy.
Shout out sa 36 viewers mga idol.
Log.
Maraming salamat.
Sa 31 live viewer, 31. Sa 31, 31.
<laughs>
Dalawa eh.
Marami pong salamat. 36 live viewers mga idol. Thank you. Yun.
28 na lang, 28.
Subukan natin hagis.
Taasin natin, taasin.
Yun.
Yun!
Sama na. 37 na mga idol.
Wala, lugi ako.
Maraming maraming salamat po sa suporta.
Lugi.
Ito na po. Ito po yung mga kasama namin po sa aming grupo, Team Harvest po. Sana suportahan niyo po kami. Ayan, ito po kami. Ayan, dito po tayo. Papakita ko po ulit ang aming spot.
Dito, tingnan na, punta tayo doon mga idol. Punta po kami doon mga idol.
Hala.
Yun, shout out to 60 viewers mga idol.
Ay, wala na. Lugi na, lugi na.
Tingnan natin dito yung mga madaming isda na trap lang dito sa gilid-gilid mga idol. Yun, oh. Kita nyo yan.
Yun.
Tingnan natin idol. Kita natin.
Hala, ba't ganyan? Lugi na.
Tingnan po natin.
Ilan na?
Yun, yun, yun.
Yun, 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 yun.
Yun.
Ari, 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 ari.
Ay, ito mga idol. Oh.
Yan.
Kita nyo yan. Sige, tulungan natin yung kaibigan natin.
Uy, yun, ala, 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 ala. Dali, dali.
Ayun na mga idol. Sige,
Sige, siguro mo, master. Sige.
sige.
Huli!
Uy, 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 uy. Hala.
Nakawala mga idol.
Hala.
Ito, may ano.
60, 60. 60. Huli, huli.
Shout out po sa 78 live viewers mga idol.
60. Hala, 78, 78, 78.
Marami pong salamat sa support.
Hala.
Support ng kaibigan.
Talaga naman.
Iya.
78.
78 na tayo mga idol.
Ay, wala. Ayaw ko na tingnan.
Marami pong salamat. Marami pong salamat sa suporta mga idol.
<laughs>
Sana mga idol.
Ayan na. Tunghayan natin ang pagbabalik ng ating kaibigan, Gamer King TV. Let's go. Ito, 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 ito.
O, dyan lang, huwag mo nang malaliman kasi hindi ka makahagis ng todo.
Gi.
Agis na. Woohoo! Yo!
Yun. Talaga naman, kuya.
Talaga naman.
Kagaling.
Ayun, meron na yan.
Yun. Uy, meron, meron.
Malaki. Parang malaki idol. Parang malaki.
Malaki, malaki. Karpa, karpa, koy.
Muna doon.
Ha?
Lumulayin, lumulayin.
Yan na.
Para hindi angat yung ano. Yan, yan, yan. Hindi angat yung tingga.
Yan, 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 yan. Yun.
Ayun o.
Allah.
Shout out kay Mama Delia Banot. Yun, gandang hapon po, bunso.
Yan.
Ayun.
Bunso, bunso. Magandang hapon, bunso.
Laki, grabe. Ang laki niya, no?
Uy!
Laki niya.
Ah, grabe, laki. Oh. Laki, ano? Grabe.
Yun, oh.
Tulungan na kita, grabe.
Yun, oh.
Tulungan mo, tulungan mo, tulungan mo.
Tulungan mo.
Flex natin, flex natin.
Allah. Uy. Yun.
Oh!
Oy! Talaga, talaga.
Grabe.
Nakita, nakita.
Malaki, malaki.
Nakita, nakita.
Kita na.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa. Ay! Uy, ala, ala, ala.
Oh! Grabe naman yan.
Woo! Talaga naman, talaga naman. Isa pa, isa pa, isa pa. Oy! Talaga, talaga. Yun.
Dalawa pa, dalawa pa.
Shout out kay Sayo Pop CJ galing kay Mama Delia Panot.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Shout out po. Shout out sa Team Harvest. Ang pupogi niyo.
Yan yung po yung
Thank you very much po.
Oh, talaga naman.
shooting dito sa tabing ilog, mga idol.
Ayun. Yan, puno na yung balde natin mga idol.
Tatlong hagis pa lang yan.
Tatlong hagis.
Tatlong hagis pa lang. Ilan na?
Isang ano, isang timba.
Nakakaya tumabi dyan. Nakakaya tumabi.
Oh, nakakaya, nakakaya. Okay, tawag tayo dyan. Dito tayo.
84 na kanina.
Lord daw, idol.
Sir, sa akin na lang yung butal niya.
Yun, shout out butal.
Pwede, dito na sir.
Wala, lugi, lugi.
Laki naman 84 kanina.
Dito lang tayo.
Maraming maraming salamat po.
Dito ka lang.
Nakakuha ko ng malaki mga idol. Oh.
You know, shout out sa 82 live viewers mga idol.
Oh, laki.
Maraming maraming salamat.
Wala, lugi, lugi. Huwag, ayaw ko na sa inyo.
Oo.
Yan, laki.
Dito na ako sa mga ano.
Laki oh.
<laughs>
May ulam ka na.
Hanggang sa wakas mga idol.
Grabe, rin yung bunganga.
Hanggang sa wakas na naman.
Hindi, ubusin mo muna, King. Tanggalin mo muna. Tanggalin mo. Okay, ayaw mo na.
Okay na, okay na, okay na idol. Ang dami po idol.
Yun.
Nagpapasalamat po ako sa Team Harvest. Salamat sa inyo mga idol.
Salamat, idol.
Team Harvest po mga Team Harvest.
Yun, Team Harvest.
Oo.
Yun. Caesar.
Bye! Love you.
Yun. Yan po ang ating grabe naman.
Yun. Talaga naman, kuya. Oh. Wala, ang dami.
Hanggang dito na lang po mga
Naligo sa ano?
Hmm.
Sa dam.
hanggang sa susunod po na ating pag-live.
Dam.
Maraming salamat sa suporta.
Yuwi na yan, yuwi.
Yo.
Hanggang dito lang ang pag-live. Salamat sa suporta.
Yun, rock and roll.
Hanggang sa huli, hanggang sa huli, hanggang sa huli.
Yun.
Yo!
<laughs> Yun. <laughs> Panalo.
Ang dami dyan.